Hello, hello, hello. Welcome to my vlog, mga wow. Good morning, good morning, good morning, mga wow. It's Wednesday morning. Yan ang ating paligid, mga wow. Na probinsyang probinsya. 6:10 in the morning, mga wow. Ang inyong WowDyna ay nag-aabang na naman ng bus or jeep. Wala pa, mga wow. Ang haba ng nilakad ko, mga wow. Pero wala akong nakitang kakilala. Hindi tulad ng mga nakaraang araw, mga wow, na pag naglalakad ako, marami akong nakikitang mga kakilala. Yan ang araw, oh. Thank you, Lord. Kaon ta, mga wow. Sotanghon, yan. Saka inununan. Favorite. <laughs> Ang ating ulam, mga wow, ginataang gabi saka inununan. Yummy. Perfect combination, mga wow. Pampagana talaga ng ating kain. Snack tayo, mga wow, pandesal. Ang ating dinner for today is nilagang okra, inununan, kanin, saka tubig. Yan lang ang ating hapunan, mga wow. Kain tayo. Thank you, Lord, sa pagkaon na ating nakatakayon sa ating sa matang na ating kaon. Kainan na. Wala ang suka-suka to, mga wow. No vinegar.
Good morning, good morning, good morning mga wow! Andito pa sa higaan ang inyong WoWdyna. Kumusta ang tulog ng lahat? Ako, napakasarap ng tulog ko mga wow. Ayan, maliwanag na sa labas. 5:35 in the morning. Iinitin ko ang inununan.
Magpa-fried rice tayo mga wow.
Breakfast of the day. Yan, fried rice. May coffee. Thank you, Lord. Mga unta mga wow. Ubos ang ating kanin.
Ito yung mga nabili ko sa Mercury Drugstore. Today's snack mga wow, iced tea saka sandwich. Palamig tayo kasi sobrang init mga wow. Good afternoon mga wow! Yan, nilabas ko na yung mga tanim ko mga wow. It's time to water our plants. Nahirapan ako mga wow magwalis-walis kasi maraming motor na nakapark.
It's dinner time! Kain tayo, mga wow!
Good morning, mga wow, or Friday morning. Mainit. Ang daming birds. This is my breakfast, mga wow. Sabaw ng baboy. Tapos kanin, inununan, dalawang banana, mga wow, and pre-bio na coffee. Thank you, Lord. Kain tayo, mga wow. Higop muna tayo ng sabaw. Sobrang anghang.
Masarap talaga, mga wow, pag kumain mayroong sabaw. 'Di ba? Napapansin niyo, mga wow, pag walang sabaw, parang hirap lunukin. Yan, masarap yung inununan ko, mga wow, kasi matagal na yan, laging iniinit.
Good morning! Magluto naman tayo ng egg. Salamat, Lord. Thank you, Lord.
Chicken ang imong adtuan. Sila nahimutang sa Siaton Public Market atbang sa Ulanan Section, Siaton, Negros Oriental. Kini Gutierrez Food House and Restaurant og motor lig-on ug barato adto ta sa Una ang
7:35 in the morning. I hope nag-breakfast na ang lahat. Kumakain talaga ako ng rice sa morning, mga wow. Inununan masarap, mga wow, kasi matagal na siya. Pag inununan matagal na, mga wow, lagi mong iniinit. Ang sarap na. <laughs> Super sarap.
Lunch of the day. Konting rice, mga wow. Parang maraming tingnan pero to sa totoo lang, mga wow, 4 na kutsara lang yan. <laughs> Saka chapsoy. Yung inununan ko, mga wow, na masarap. Saka iced tea dahil sobrang init ng panahon, mga wow. Napakainit sa labas. Kain tayo. Lord God, thank you sa pagkain. Thank you, Lord. Kain tayo, mga wow. Unahin natin ang iced tea. Sarap ng inununan, mga wow.
Ang isang kilong inununan, mga wow, umabot talaga ng ilang kainan, mga wow. Nakatipid na ako, masarap pa. Di ba?
Kape binukbok, mga wow. Wala pa, hindi ko pa naano yan, mga wow. Wala akong pangsala. Kaya ganyan yan. Pandesal. This is my snack.
Good morning, good morning, good morning, mga wow! 4:41 in the morning na, mga wow. 5 o'clock yung mass natin. Magsisimba ang inyong WowDyna, mga wow. Ito lang yung aking OOTD. Yan. Salamat. Salamat po.
Oh, ito na, bili ko banana. Mahilig sa banana. <laughs> Yummy, yummy breakfast. Bihon, mga wow. Saka bread na may banana with black coffee. Ayan ang ating coffee. Kain tayo. Thank you, Lord. Coffee first.
Nagsimba na ba ang lahat? <laughs> Sunday ngayon, mga wow. Family day. <laughs>
I'm on my way to Ceres Terminal, mga wow. Yung umbrella ko, mga wow, bumaligtad, naputol, ayan. Wala na akong payong. Basa pa sa ulan. Malakas kasi ang hangin, mga wow. Kaya tuloy yan.
Good evening, mga wow. The home is so quiet and lonely. <laughs> Lonely. Nandoon sila sa syudad, mga wow. Kakarating ko lang rin galing ng Siaton. Ayan, downstairs. Baba tayo kasi mag 6 o'clock in the evening na, mga wow. I'm quite hungry. Nagugutom na ako. So, Jong!
Ako sa giyato ning lista nila dai.
Oh. Akong kakain, mga wow, kasi wala pa sila. Wala pa sila sa syudad.
Our Yuri, mga wow, is also sad dahil gustong-gusto niyang sumama sa Dumaguete.
Quite dark outside, mga wow. Magpailaw muna ako ng mga suga.
Our dinner, pritong isda at saka gulay na munggos, mga wow. Yummy!
Rice. Luma.
Ano, hindi na. Wa na pa kami.
Yuri man ako. Napaka dilim dito sa gazebo, mga wow.
Look at the moon. Yan, mga wow. The moon is on. Let's go. Minsan natatakot talaga akong pumunta dito, mga wow. Kasi maraming tanim. Baka may ahas ba? Hindi mo talaga makita. Napakadilim.
Hello, hello, hello mga wow! It's me again, your WoWdyna. Sorry mga wow kung matagal ako nakapag-upload ng aking simpleng daily vlog kasi mga wow, not feeling well ang inyong WoWdyna, but still kicking. <laughs> Yes mga wow, have a good day. Once again, ako po inyong WoWdyna, naniniwala sa kasabihan na pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Thank you for watching. Bye.